Tayo ngayon ng ulam na halagang 100 peso ngayon. So, ito po ang ating ingredients. Unang-una ay, ano yan, sibuyas. Ito, bawang. Ito naman yung tira naming adobo kagabi. In-slice ko. Tapos, ito, pinakbet. Halagang 30 pesos to. Ayan. Pinakbet yan. Bumili ako ng ilang pirasong daing na bangos. Ito ay nasa 60, 63. O, di ba? 63 plus 30, 90. Ito sibuyas, 3, bawang 2. O, di ba? Ulam na namin yan. Wala pang 100. O, di ba? Tipid-tipid, budget-budget. O, be simple para hayahay ang life. So, luluto na tayo. Nating mantika. Ay ang sibuyas. Tapos ang baywang. O, di ba? Halo-halo. Yan. Mag-isip-isip lang ng mga simpleng ulam para makatipid. O, di ba? Next, ang ating kapiranggot na machiki na tira-tira kagabi. Haluin. Ilagay ang ating mga magandang kulay na gulay. Ayan. Isang pack yung binili ko kasi kung bibili ako ng kalabasa, ng sitaw, ng ano, ang mahal. Hindi. Yung ano na lang, yung gayak na. Lalagyan natin ng asin. O, di ba? Kalahating tubig na, kalahating baso lang, konti lang. Ayan. Tatakpan, pakuluan bago natin timplahan mamaya. Ito naman yung ating bangus na daing. Daing na yan, binili ko. Ayan. Ilang piraso po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O, di ba? Lima kami mag-anak. O, tapos binabad ko siya sa paminta, asin, at saka suka. Kasi paborito po ni Daddy na binabad sa suka. Ayan. Tapos paminta po siya. O, di ba? Mamaya pipirituhin po natin siya para partner po natin sa ating masarap na gulay na pinakbet. O, di ba? O. Hindi kailangan mahal ang ulam, madiskarte lang. Ayan, nahalo na po natin siya. Ayan, nakulong-kulo na siya. Mamaya titimplahan ko na. Di ba, ang ganda po ng kulay? O. Or ano, yellow and green. O. So, kumulo na siya, titimplahan na natin siya. Ang ginagamit ko pong pangtimpla, ito asukal, binili ko sa tindahan Tingi. Ayan. Hindi po tayo gagamit ng Magic o ng Aji or anong mga pampalasa, ano, para healthy siya. Asukal lang, ayan. Ayan, pamintang durog. Ayan. Try nyo po ba na ang pampalasa nyo ay asukal lang, asin, at saka paminta. Halukayin na natin, tapos ating titikman. So, natikman na po natin siya. Masarap siya, matamis-tamis, maalat, ayan. Kunting anghang gawa ng pamintang durog. O, di ba? Ang sarap. O.
Luto na ang ating gulay. Magpipirito naman ako ngayon ng fish. Yan, magpipirito na tayo ng ating fishy. Mainit ang ating kawali. Atin na pong ilalagay ang ating daing na bangus. Ayan. Tatakpan natin kasi natalsik po talaga yung bangus kahit po anong pakiusap mo. So guys, luto na ang ating daing na bangus. Ito, crispy crispy po siya. Ayan, oh, crispy yan. Kasi matinik, di ba? So, kailangan crispy yung pagkapirito niya. Ayan. So, thank you, Kabimers. Thank you, guys. See you my next ulam. Okay? God bless po sa ating lahat. O, di ba? Maging wise lang, maging technique. O, di kailangan mahal ang ulam. Diskarte lang.